Bakit ginigipit ng gobyerno si Pastor Quiboloy, KOJC at SMNI? Ating alamin kung ano ang naghudyat ng gobyernong Ferdinand Marcos Jr. na gigipitin ang tagapamahala ng grupong Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo C. Quiboloy at ang media arm nito na Sonshine Media Network International o kilala bilang SMNI. Naging kontrobersyal ang reputasyon ni Pastor Quiboloy dahil sa pag-angkin nitong pagiging hinirang na anak ng Diyos at naging may-ari ng sanlibutan. Kilala ito bilang spiritual advisor ng dating Presidenteng Rodrigo Duterte at siya rin ang naging boses sa pagbabahagi sa publiko kung gaano kaganda ang kanyang pagpapatakbo ng bansang Pilipinas sa pamamagitan ng mga programa nito sa SMNI. Hindi rin natin makalimutan ang kanyang mga ambag sa pangangampanya ni Ferdinand Marcos Jr. patungo sa halalan ng ika-9 ng Mayo taong 2022. Tanging ang SMNI lang ang nagboluntaryong nag-aalaga sa kanya, dahil ang ibang broadcasting networks ay tila kontra sa kanya at minamaltrato pa. Sumama pa mismo si Marcos sa entablado ng SMNI Presidential Debate sa loob ng Okada Hotel sa Parañaque City, NCR. Sa mga isinisagawang campaign rally nito ay ang SMNI pa mismo ang sumama sa kanya at nagboluntaryong mag-live streaming sa mga kampanya nito hanggang sa pinakahuling campaign rally nito sa Metro Manila. Sa araw mismo ng halalan, ang buong organisasyon ng KOJC at SMNI ay bumoto kay Bongbong Marcos, ang kanyang Vice President Sara Duterte at ang mga kaalyado nitong mga senador at mga kongresista. Sa araw ng inaugurasyon at sa kanyang kauna-unahang State of the Nation Address, nangunguna sa mga bilang ng manunood ang SMNI News at napakalapit ng istasyong ito kay Pangulong Marcos Jr., ganun na rin ang mga kapamilya nilang nasibak sa politika.
At sa puntong iyon, ang buong KOJC at SMNI ay nagbigay ng kanilang tiwala sa bagong administrasyon. Kahit sa mga pangangaral ni Pastor Apollo Quiboloy, sinasama niya sa kanyang mga mensahe ang pagparangal sa ating gobyerno at bigyan sila ng respeto. Pero hindi pa rin nakalimutan ni Pastor Quiboloy ang bigay respeto at parangal sa pamilyang Duterte, lalo na din kay Vice President Sara Duterte.
Hanggang sa dumating ang panahon ng paninira ng ating vice-presidente, noong siya ay binabastos sa umano'y paggastos ng 125 million pesos na confidential fund sa loob ng 11 na araw. Siya ay naghingi ng pondo sa Agosto 2022 sa opisina ng presidente ngunit binigay sa kanya ng ika-13 ng Disyembre taong 2022 pero obligado sa kanya na gagastusin ito bago magbagong taon. Ngayon, dumarating ang pagkakataon ng SMNI na tumayo sa kanya.
Ito ang isa sa mga hudyat ng pag-atake sa SMNI ayon sa isang dating intelligence officer ng CPP-NPA-NDF na si Jeffrey Ka Eric Celiz, na isa sa mga anchor ng isang programang Laban Kasama ang Bayan sa SMNI.
Thank you, Miss Anna. Thank you, Sir Jake. It all started nung nanindigan po si Pastor Quiboloy. Kasama po ang SMNI na ipagtanggol ang isang napakalaking operation para wasakin ang pagkatao ng Vice Presidente. For more than one month last year, si Vice President Sara Duterte po ay pinondohan nila Martin Romualdez ng kanilang mga dirty PR operators, all media and social media para palabasin na gahaman sa pondo. At illegal ang kanyang paghingi ng confidential fund at ang paggastos ng 125 million pesos. Hindi pa po nag-draw the line ang SMNI. Hindi pa po nag-draw the line si Rodrigo Duterte. Tahimik tayong lahat for more than 40 days. Daily attack against the Vice President. Even the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kung saan si Sara Duterte ay co-vice chairperson designated by the President, was silent all the way. Walang nagtanggol sa Vice Presidente. At sabi ni Pastor Quiboloy, hindi na pwedeng pabayaan ang ganitong kalakaran ng mga maruruming laro sa politika ng mga gahaman na politiko na ginagang up ang Vice Presidente, walang nagtatanggol even to the political party connected to her father. Walang nagtanggol ni isa sa kanya. Flood. Doon po tumaya si Pastor, doon tumaya ang SMNI, at nabuhay muli ang programang Gikan sa Masa para sa Masa. And Rodrigo Duterte became a rock star again, influencing public opinion and creating a very clear narrative exposing kung gaano kabulok ang Kongreso at gaano nangalapkap muli ang kapalpakan sa pagkontra sa korupsyon sa ilalim ng Marcos Jr. and the rest were exposed so clearly through SMNI.
Dumating din ang isang araw sa SMNI kung saan ang isa sa mga guests nito sa programang Laban Kasama ang Bayan na si Greco Belgica ay nagbahagi ng impormasyon patungkol sa pondo ng travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez at ang buong Kongreso na pumalo sa mahigit 1.8 billion pesos, pero kahit na ilabas niya ito, tinanong lamang ni Ka Eric at Dr. Lorraine Badoy kung totoo ba itong nakuhang impormasyon kasi may mga nagtanong ng mga manunood tungkol nito. Sa paninindigan nila, tinatanong lamang nila ang impormasyon at hindi kinumpirma kaagad ang nasabing pondo.
Wala naman daw masama kung ang Kongreso ay sumagot lamang sa katanungan na walang pagsisira ng karapatang pantao. Pero kahit paman sa ganitong sitwasyon, ay pinatawag ang SMNI sa isang pagpupulong ng House Committee on Legislative Franchises sa kauna-unahang pagkakataon noong malapit na matapos ang taong 2023.
Sa isa na namang pagpupulong nito, ipinaaresto na ang dalawang SMNI Laban Kasama ang Bayan Anchors na si Jeffrey K. Eric Celis at Dr. Lorraine Badoy dahil sa umano'y pagtutol sa pagtukoy ng pinagalingan ng nasabing balita o issue. Sa susunod na pagpupulong na naman pagkatapos nito, ay isa rin sa mga kongresista ang naghain ng resolution sa pagsususpend ng operasyon ng SMNI. Hanggang sa talagang nasuspend ng National Telecommunications Commission ng isang buwan ang SMNI, pati na rin ang mga programang Laban Kasama ang Bayan at Gikan sa Masa, para sa Masa na programa ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ito ay tuluyang ginawang indefinite suspension, at sa tinangalan ng prangkisa. At sa tuwing dinidinig ang prangkisa ng SMNI, ay nakisawsaw rin si Senador Risa Hontiveros sa umano'y ipadidinig din ang mismong honorary chairman ng SMNI, Pastor Apollo C. Quiboloy sa Senado dahil sa umano'y mga reklamo ng human trafficking at pagmamalabas sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Pero sa nakikita natin, ang karamihan sa mga saksi ay nagtatago ng kanilang pagmumukha at pagkatao, at tila'y questionable ang kredibilidad. Inatake rin ang pamilyang Duterte sa umano'y pagbebenta ng mga baril sa pamamahay ng KOJC sa Glory Mountain sa paanan ng Mount Apo, Davao City. Ang mga saksi nito ay ang mga dating manggagawa ng KOJC na umalis dahil sa mga karumal-dumal at masamang gawain nila sa paglilingkod.
Tapos na si Presidente sa SONA nila.
Nagawa na nilang ng abuso sa kapwa manggagawa at nagnakaw sa loob ng KOJC.
And
Mismo ang KOJC ay may hawak sa lahat ng mga records at mga letters ng mga manggagawa, sa mga nanatili man o sa mga umalis man ay nakasulat na.
Pinipilit ni Senador Risa Hontiveros na magsulpot sa pagdinig ng Senado si Pastor Quiboloy o baka siya ay ipahuli at ibilanggo. Nagbigay naman ng mga kondisyon si Pastor Quiboloy para magawa niya ito, ngunit itinanggi niya ito at tuluyan niyang hinatulan si Pastor Quiboloy ng kaso kahit hindi naman husgado ang Senado.
In principle, a promise na masisecure po yung BOR, maibibigay na po kay Ms.
Nagbigay na ng pahayag si Vice President Sara Duterte tungkol dito at iginiit niya na dapat ipaiwan ito sa tamang korte. May nakuhang impormasyon si Pastor Quiboloy sa posibleng extraordinary rendition na gagawin sa kanya kung susuko siya sa autoridad ng gobyerno. Pero sa isang buwan matapos ang huling pagdinig ni Hontiveros sa Senado kay Pastor Quiboloy, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ay nagpahayag na hindi na raw makikialam ang mga puti sa mga hinaharap ni Pastor Quiboloy at magiging mabuti siya dahil matagal na daw silang magkakilala.
Pero sa mga pangyayari ngayon, tila si Marcos ay napalapit sa Amerika. Dinagdagan din ng Amerika ang mga base militar sa Pilipinas. Kaya medyo questionable pa rin ito sa pangkat ng KOJC. Iilang beses nang binisitahan ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation sa mga eksklusibong lugar ng KOJC sa syudad ng Davao. Nakita naman at pinabayad ang mga kapwa-akusado ng pastor, ngunit sa kalahatan ay hindi sila nagtagumpay sa pagdakip ni Pastor Quiboloy at hindi na nakuha muli ang mga kapwa-akusado nito. Nakisama na rin ang mga abogado ng KOJC sa mga officer sa pag-imbestiga sa mga naturang lugar.
Ngunit dumating ang karumal-dumal na pangyayaring paglusob ng sabay-sabay sa mga lugar ng KOJC sa may Davao Airport, Kingdom, sa Prayer Mountain, sa mas mataas na Glory Mountain, sa Samal Sands at sa Kitbog Community, Malungon, Sarangani. Ito ay parehong nangyari ng alas 4 ng madaling araw at nakahanda na ng mas maaga pa nito. Nilagyan pa ng hagdan ang harapan ng Kingdom Gate kahit binabasa pa ng gwardiya ang warrant of arrest. Winasak pa ang harapan na pasukan sa Glory Mountain. Binangga ang mga kabahayan sa Sitio Kitbog na tulog pa ang mga tao kahit sa labas ng KOJC community area ay dinamay pa mga katutubo. Hindi nila hinintay ang panauhin ng mga abogado at ang tagapamahala ng mga propiedad ng KOJC na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Labis ang pagkadismaya ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa ginawang paglusob ng mga naka-full battle gear na Philippine National Police Special Action Force, PNP SAF, sa mga religious compound ng The Kingdom of Jesus Christ, KOJC, nitong ika-10 ng Hunyo taong 2024. Araw ng Linggo, nagpaunlak ng panayam sa media ang dating Pangulo ng bansa sa Tacloban City kasabay ng National Day of Protest, ika-30 ng Hunyo taong 2024. Aniya, kaibigan niya si Pastor Apollo C. Quiboloy at mahal niya ang mga pulis, ngunit hindi aniya tama ang ginawa ng mga pulis nang sirain nila ang gate ng religious compound ng KOJC sa Tamayong, Davao City.
Isa pa sa ginawa nilang panggigipit kay Pastor Apollo Quiboloy ang pagpatong sa kanyang ulo ng 10 na milyong piso na di umano ay donasyon ng kaibigan ng DILG Secretary Benhur Abalos. At tig-1 milyong ang bawat kapwa-akusado niya. Magkakaganti ang sino may makadakip sa kanila. Hindi dinaan sa proseso ang pagtawag na wanted kay Pastor Quiboloy at sa limang ginawang sospek. Mas nahigitan na nila ang mga may patong-patong na konpirmadong krimen na mga terorista na may marami pang kaso o inuulit-ulit pang ginawa ang pagdarahas. Mismo si Pastor Quiboloy ay alegasyon pa lamang, hindi pa convicted sa kaso niya.
Ayon sa pinag-aralan ng mga abogado, ito ay maituturing na ilegal na gawain ayon sa Republic Act 6713. Sec 7B kung saan ay ipinagbawalan ng opisyal ng gobyerno ang pagtanggap ng mga pribadong donasyon para malagay sa peligro ang buhay ng isang tao. Mismo si President Bongbong Marcos ay aprobado sa patong ng ulo ni Pastor Quiboloy.
Hindi naman sensational yung crime ni isa nga lang. Tapos itong pangatlo, there are at least two victims. Isa lang ang nag-file against kay pastor. So therefore, the first parameter cannot be complied with. Second parameter, notoriety of the accused. Hindi naman notorious si pastor eh. Eh, pastor si Pastor Quiboloy. And yung ano na, that the accused is a habitual delinquent or recidivist. Eh, lahat naman ng law student alam yung habitual delinquent. They are those persons who within 10 years of his last release or last conviction of the crimes of serious or less serious physical injuries, robbery, theft, or falsification, no? And they are convicted of any of said crimes a third time or oftener. Oh, ganun ba si Pastor Quiboloy? Hindi naman. Now, to first case ito ni Pastor eh, invented pa. Third parameter, position of the accused in the crime organization or syndicate. Meron ba yung crime organization or syndicate si Pastor para mag-warrant na maging most wanted person siya? Eh wala. Ang kanyang organization, religious organization. Oo, hindi sindikato. Fourth, individual crime group scope of operation and impact to security, peace and order in the area. Ang impact ni Pastor is peace. Ang impact niya is helping the children, helping the poor and
Sa karami-raming dapat na pinag-usapan, ay tila tinutulak sa pader ang buong grupo ng KOJC, ganun din sa mga kaalyado ng pamilyang Duterte sa posibleng intervention ng Amerika sa pag-atake sa pamilya. Ganun pa man, ay idinulog na ito ng mga kababayan natin sa United Nations Headquarters sa paglabag ng gobyerno sa mga Basic Declaration of Human Rights, sa pagpili ng relihiyon at organisasyon, na hindi dapat tularan.
is not a proper implementation because if you look at the warrant of arrest, yung address naman po.
Patuloy pa rin ang kanilang pananakot sa KOJC pero sabi ng iba, malapit na itong matatapos hanggang sa hindi na talaga masikmura ng taong bayan ang pagmamalabas na rehimeng Marcos sa mga mamamayang Pilipino.
At dito muna tayo sa pagtatapos ng paksang ito. Alam ko na hindi naman talaga lahat ang inilahad pero ito ay naglalaman ng istorya kung paano ginigipit si Pastor Quiboloy at ang mga sakop nito. Sana'y naliwanagan kayo at naway pagpalain at proteksyonin kayo ng ating Panginoong Diyos.